Welcome po ulit sa aking YouTube channel. Ito po si Grab Lady Driver na magkukwento ng konting experience sa past na naging uh, Grab driver ko. Ang di ko makakalimutan syempre na experience, uh, nung kasi bago-baguhan pa ako dun sa Grab eh. Kumbaga, hindi ko talaga totally kabisado ang Manila, ang mga kalsada. Yun nga, umaasa lang ako kay Waze kung saan niya ako padaanin, sinusundan ko lang talaga siya. Pero may time kasi na, syempre hindi ko nga kabisado gamitin pa yung Waze, pumapalya talaga ako. Kumbaga nagkakamali ako talaga. Ang di ko makakalimutan na experience, unang-una yung nasa may Terminal three. May pasahero ko na pipick upin ko doon, tapos hindi ko talaga siya na-pick up. Kasi nawalan siya ng signal. Kasi once na nasa ilalim ka, may time kasi na nawawalan ng signal. Yun yung talagang uh, di ko rin makakalimutan na experience. Tapos ang sumunod niya is yung, uh, kasi nga hindi ko pa kabisado ang, ka, ang kalsada noon, ang mga daanan kung saan sumushortcut, yung papuntang Quezon City. Na ang drop ko ay nasa parteng Mindanao Avenue lang naman. Ngayon, ang tinuro ni Waze, dumaan pa ako sa pier, tapos nag-skyway pa ako. Doon pa ako napadaan ni Waze. Ayun naman, nakarating naman at sinundan ko kasi siya. At least kahit medyo malayo ang ikot ko, uh, nakarating ako doon sa drop off ng pasahero ko. Na-drop ko siya ng maayos. And then, yung pangatlo na hindi ko makakalimutan is yung sa may Alabang Star Mall. Kasi once na pumunta ka dun sa may Star Mall, talagang mahihirapan ka dun pag hindi mo kabisado yung ano eh, yung daanan dun sa may Star Mall. Kasi yung nasa baba niya, alam mo yun, kumbaga, uh, hindi naman totally kalsada ang namamagitan dun. Kumbaga, yung iba barrier lang eh, ang nakalagay doon eh. Kaya minsan si Waze, tsaka hindi niya na masyadong nadedetect ngayon kasi meron siya sa taas na uh, skyway. Kaya yun, medyo nawawalan siya ng signal doon. Kaya nakailang ikot muna ako doon bago ko na perfect yung kalsada doon. Ang sumunod naman is yung uh, yung sa Valenzuela. Hindi ko rin talaga makakalimutan ang Valenzuela. Kasi, syempre, as a Grab driver ako noon, baguhan ako. Uh, kung anong iba to ni Grab noon, kinukuha ko talaga. Never ako nagka-cancel na hanggat kaya ko. Uh, yun lang. Uh, syempre, hindi ko naman ine-expect na maulan doon kasi may lugar kasi na Halimbawa, sa Cavite, hindi maulan. Pagdating pala ng Manila, maulan. Yung time na ganon, may time na talagang hindi mo siya alam kung umuulan ba. Uh, may pasahero ako doon na i-drop, uh, na i-drop ko doon, doon ang location ng drop off. Uh, kasi maulan nun eh. Pag, pagpunta ko doon sa isang lugar, hindi ko akalain, baha pala, di lipat naman ako. Si Waze kasi sinusundan ko lang din naman eh. Paglipat ko ng ano, ng ibang lugar, ala, nandun pa rin ako dun sa may ano, sa may baha pa rin. Ngayon, ang ginawa ko, yun, ah, kumbaga, inikot-ikot ko rin yun para makalabas. At yung iba naman, sinundan ko na yung kalsada. Kasi once na si Waze naman, nagre-reroute naman siya eh. Kapag yung time na, na yung sa may kalsada, nagbabago talaga siya. Yun, ah, nakalabas din naman ako doon. Tapos yung di ko rin makakalimutan yung sa may ano, ah, C five, sa may ano doon, sa may U-turn slot doon, doon sa bandang sa may Kalayaan. Ayun, doon ako medyo nalilito noon. Dati kung paano ako mag-umiikot, nakakailang ikot ako doon bago ako makapunta sa ano, sa sa pick up. Minsan yun, syempre, uh, nagka-cancel din ang pasahero. Syempre, pag medyo matagal na yun na hindi mo siya napipick up, na, nakaka-cancel ang pasahero. Ah, yun yung mga hindi ko uh, makakalimutan na sa mga kalsada. Pero as a, ano nga, as a Grab driver, uh, natutunan ko kung paano gumamit ng Waze. Ngayon, eh medyo ano na ako sa Waze, uh, talagang as a familiar lang din naman. At yun pala, yung hindi ko rin maano na, syempre sa Grab driver, kapag baguhan ka nga, alam mo yung hindi ka kasi taga ano eh, kumbaga ako, isa party ko, isa south ako. Pag pumunta ka ng north, medyo mangangamba ka kasi nga hindi mo kabisado yung mga shortcut doon at mga kalsada doon. Ang kinakatakutan ko talaga noon is yung uh, pag napasok ako sa ano, sa may expressway or ex, oh, skyway. Kasi baka mamaya marong ano ko, marong ako ng exit. Ayun, lalayo na kagad ako. Yun ang kinaka, kinakatakutan ko dati nung bago-bago ako sa Grab driver na, yun nga, uh, pag di mo alam, talagang medyo kabado ka. Kaya, yun na yung mga po, yung mga naging ano, uh, experience ko po sa mga, uh, sa kalsada. At thank you rin syempre sa Waze dahil natuto, natuto akong uh, pumunta sa isang lugar na hindi ko naman talaga alam. Uh, laking tulong din talaga ni Waze sa ano, sa kalsada. Yun lang po, yun na uh, mga experience ko na hindi ko makakalimutan nung nag, nag-grab po ako. Thank you po sa mga nanonood at nagsusubscribe sa aking YouTube channel. Thank you po.